At uh, meron tayong military alliance sa mga Amerikano. Sa kabila ng lahat na ito, kinakailangan mauna ang kaligtasan ng bawat Pilipino.
Imee Marcos, hindi na nagpatumpik-tumpik. Si Senator Imee Marcos mismo ay tumutol sa paglalagay ng U S missile system malapit sa kanyang bahay sa Ilocos Norte. Bakit kaya? May tinatago ba? Sa video na to, malalaman nyo kung bakit sobrang alarmed si Senator Imee habang ang kanyang kapatid na si President B B M ay nakikipag-usap sa ASEAN Summit tungkol sa China. Pero teka, parang magkaiba yata ng interest ang magkapatid. Sa tingin nyo, nasa interest ba ng bawat Pilipino ang ipinaglalaban ni Senator Imee? Abangan hanggang dulo para sa shocking revelation. Mga ka-Pulse Point, imagine nyo na lang, nagising kayo isang araw at may missile launcher na sa tabi ng bahay nyo. Ganyan ang sitwasyon ni Senator Imee. Sa isang pandesal forum noong Huwebes, biglang sumabog ang bomba when she asked, ginagamit ba tayong human shield? At dahil dito, hindi maiwasang magtanong, ano ba talaga ang layunin ng mga EDCA sites? At paano naapektuhan ang mga ordinaryong Pilipino? Ayon kay Senator Imee mismo, go ahead and add more. You placed it behind my house in Ilocos. You should also put it behind the houses in Forbes Park. It's just crazy.
Nako ha, ah, sige, dagdagan pa ninyo, naglagay kayo sa likod ng bahay ko sa Ilocos.
Ha. Ay, mid-right.
Dapat maglagay rin kayo sa likod ng mga bahay nila sa Forbes Park. Nakakaloka, hindi na importante ngayon kung ilan yung EDSA sites, kung ilan at saan lahat yung mga EDCA bases na yan. Pagkat nakita natin, yung pinakamatindi na weaponry ng mga Amerikano, yung Typhon missiles, eh nakasalpak doon sa likod ng bahay namin, malapit, uh, na malapit dyan sa Laoag International Airport.
Ay, oo, Typhon. Wait. Ah, wow.
Baka hindi nila alam, eh civilian facility yan, walang kinalaman sa EDCA. Bakit naman linagay dyan? Dyan ako nagtatanong. Talagang uh, matindi. Pagkat mid-range missile system yan, galit na galit ang uh, China, pati ang Putin, sinabi na magra-ramp up siya ng manufacture at mag-uumpisa muli ang arms race dahil dyan sa mga missile na yan.
Si Putin.
Kung bakit naman linagay dyan? Ang dai-dai ng EDCA site, may Basa Air Base. Ginagawa ba ng D N D human shield ang mga Ilocano? Talaga bang kailangan ng sibilyan ang mamatay kapag inatake yan at naging target? Yan ang problema. Hindi naman tayo tutol sa tulong ng Amerikano. Alam natin hindi kaya. Pero wag naman ilagay sa harapan. At uh, ilalagay pa yung mid-range na wala naman tayong ganun.
Hindi ko talaga maintindihan. Nakapwesto lang doon. Ano yun para maging target? Hindi naman atin yan. Hindi naman natin magamit. Aanhin yan. At bakit nasa civilian facility kung saan gagawin ng Pilipino na hindi naman sundalo, human shield pa? Nakita ko nga sa telebisyon, nababasa ko rin sa dyaryo, na ito ay uh, parang uh, uh, umuudyok sa iba't ibang bansa katulad ng China, ng Russia, lahat nauudyukan, pati yung North Korea, malapit-lapit yan sa atin.
Ah, baka North Korea pa na.
Abay, umuudyok sa kanila na ang Pilipinas ay pumapanig sa isang uh, dalubhasang uh, makapangyarihan tutol sa kanila. Huwag naman ganon kasi ngayon ang Pangulo ay nasa ASEAN, nasa Laos, maliwanag na lahat ng ating kapitbahay ayaw pumanig sa isa laban sa isa at ang tinatawag nila, ASEAN Centrality demands strategic neutrality. Yon, neutrality.
Ganda, ha?
Sa kabila ng ating kasaysayan na talagang uh, malapit tayo sa Amerikano at uh, meron tayong military alliance sa mga Amerikano, sa kabila ng lahat na ito, kinakailangan mauna ang kaligtasan ng bawat Pilipino.
Tingin nyo ba na tama ilagay sa civilian facilities sa Ilocos ang mga missile na ito? Tingin nyo ba may strategy ang mga Amerikano dito? Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pahit na lang ng like button kasi sobrang laking tulong na sa channel yan. Pero sandali lang! Habang nangyayari ito, nasa ASEAN Summit naman ang kanyang kapatid na si President Marcos Junior na kinokonpronta ang China. Pero si Senator Imee, ang Amerika ang binabatikos? According to reports, si President B B M ay nagpahayag ng concerns about China's actions sa South China Sea. Grabe ang tension. Diretsahang sinabi ni Pangulong Marcos Junior sa ASEAN Summit na patuloy kaming binabastos at tinatakot ng China. Sa harap ni Chinese Premier Li Qiang, hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Ang South China Sea, kung saan kinikilala ng international law ang ating karapatan, ay patuloy na pinag-aagawan. Tila isang higanteng chess game ito. Pero sino ang tunay na kalaban? At ano ang maaaring maging kahahantungan ng mga sigalot na ito? Pero alam nyo ba, habang may giyera ng salita sa ASEAN, may ibang bansa na tumutulong sa Pilipinas. Si Canadian Prime Minister Justin Trudeau nakipag-meet kay B B M at nag-offer ng suporta.
Sa ASEAN Summit, pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Prime Minister Justin Trudeau sa suporta ng Canada sa West Philippine Sea. Ang paglahok ng Canada sa mga military exercises sa rehiyon kasama ang U S at Australia ay nagpapakita na hindi lang tayo nag-iisa sa labanang ito. Pero tanong ni Marcos Junior, paano natin ikokonekta ang ekonomiya at seguridad ng bansa? Paano kung ang mga alyansa na ito ay magdala ng mas malaking tensyon? Hindi lang Pilipinas ang nakikipag-agawan sa China. Kasama rin dito ang Vietnam, Taiwan, Malaysia at Brunei. Kaya't mas matindi ang pangangailangan ng isang Code of Conduct, isang kasunduan na patuloy na tinutulak ng Pilipinas, pero tila ayaw ng China. Ang di pagkilala ng China sa international law ay nagpapakita lamang na wala silang kinakatakutan. Paano pa kaya ang Pilipinas na isang maliit na bansa? Kaya nga napakahalaga ng mga alyansa at military presence sa ating bansa. Hindi para magsimula ng gulo, kundi para pigilan ito. Pero bakit nga ba sobrang concerned si Senator Imee? Hindi ba dapat mas safe tayo with U S military presence? Well, kahit ako normal lang na matakot. Pero in my humble opinion, ang presensya ng mga missiles na ito ay hindi agad nangangahulugan ng simula ng isang digmaan para maging human shield ang mga tao sa Ilocos. Sa gitna ng lahat ng ito, may tahimik na pagbabago sa ating depensa. Ang pagbuo ng bagong Unmanned Surface Vessel or U S V unit ng Philippine Navy. Ang mga drone na ito ay magagamit para mag-monitor ng ating karagatan kasama ang ating mga barko. Isa itong bahagi ng modernisasyon sa ilalim ng Horizon three ng ating militar. Kung dati nakadepende lang tayo sa warships, ngayon ay mayroon na tayong mga makabagong teknolohiya na maaaring magbigay ng proteksyon laban sa mga submarines at barko ng China. Coincidence ba ito with the missile system issue? Mga ka-Pulse Point, ano sa tingin nyo? Tama ba ang concern ni Senator Imee? O dapat lang na manatili ang mga Typhon missiles sa Ilocos? Comment down below kung ano ang theories nyo. At hindi pa tapos ang kwentong ito. May bagong developments pa na darating, kaya make sure na naka-subscribe kayo.